Hello guys, good day everyone. Dahil wala po tayong content, magdidilig po tayo ng ating mga tanim. So ayan po mga kaibigan, I turn it on the water, yung water tap dyan. Tapos ito po. Ayan, kamusta po kayo lahat mga kaibigan, lalo na po sa mga kaibigan natin, mga bagong kaibigan, sila ni J-Vlog 19, Jeff VQ, Muse, Wakwak, Jasmine, mega shoutout po. Thank you sa love and support niyo po. And also, thank you po sa ating mga kaibigan na sila ni Moonbay TV. Thank you so much for Akodra. I'm not sure. So, nakalimutan kong names niya. Yan, mega shoutout po sa inyo. Mega shoutout po kay Wak Wak President South 216. Shout out to Teacher Wak Wak Mami Ams TV. Shout out to Wak Wak Treasurer Ate Roxy. Ayan. Magdilig muna tayo dahil wala tayong content today. Ayan. Magdidilig tayo ng ating tomato. Kasi mainit yung panahon for past 2 days. Need ng ating mga tanim madiligan. Katulad din natin ng mga babae. Ayan, minsan kailangan din natin ng diligan. <laughs> Cheers! Char-char lang yan. Ayan. Needed na ng dilig. Ayan. Diligan natin para hindi naman po ay maano no, malanta yung ating mga tanim dito sa back garden. Ayan. Mataas na po yung ating tomato. Ayan. Ayan, ito po yung yabong ng ating tomato, guys. O, yabong-yabong niya. Gusto ko siyang putulan sa itaas kaso nasasayangan ako, guys, kasi ang dami niya pang flowers. Ayan, oh, dami niya pang mga bulaklak sa itaas. Nasasayangan ko pong putulin siya. Ay, mataas po siya mga kaibigan dahil sa malaking paso po siya nilagay. Oh, ang taas ng ating plant pot, di ba? Ito po ay basurahan po ito. Ginawa ko pong plant pot. At saka may butas kasi din mga kaibigan sa ibaba. Kaya at least kung Sobrang basa po yung soil natin, at least tumatagas po yung tubig sa ibaba po ng ating plant pot. Ayan, i-water lang po natin sa itaas guys. Ayan, mega shout out po sa mga team Bakbakan at saka sa mga solid friend natin nag susupport po sa ating channel at nagtsatsaga po nanonood po sa ating live stream dahil wala po tayong pang-upload. Pagtiyagaan na lang natin to yung ating pagdidilig. Ayan. So, nakapagdilig na po tayo. Ito po, garlic po yan. Kaso lang hindi na siya tumubo. Niripat ko kasi yung garlic dyan sa plant pot na yan. Nalusaw na siguro. Ayan, nadiligan na siya properly. And then, magdilig po tayo ng ating tomato. Ayan, ready to harvest na din po yung ating po tomato, mga tomato. Potato pala. Kasi nag-yellowish na po yung dahon. Ito po yung potato na to mga kaibigan. From last year, seeds po iyan. From last year seeds po iyan. Mag-harvest po tayo dyan guys. Pag ready na po akong gusto ko na pong kumain ng potato dito. Dalawang paso lang po siya. Tapos doon sa strawberry patch natin, yung sa may plant pot, tumubo po yung maliit na potato seeds doon. Dalawang paso lang yan. Kunti lang po yung ating tanim. And then sa ating tanim na sigarilyas, ganun. Ayan lang po siya guys. Ito po ay, yan po mga kaibigan, ano po to, filter ng fish pond. So wala tayong masyadong tanim dito. So ito lang po guys ang update ko sa inyo. Ayan, nasasayangan ako guys na putulin po yung itaas. Kasi kaso lang, namumulaklak pa siya guys. Nakikita nyo, may flowers pa. Ayan, ayan sa itaas oh, may flowers pa siya. Ang lago niya po guys, ang ginawa ko po dito, naglagay po ako ng tomato liquid feed fertilizer. Ayan, ang dami na niyang flowers oh. Tapos naglagay po din po ako ng parang barrier dito, yung parang metal cover para po hindi po siya maglupaypay po guys. And tsaka naglagay din po ako ng stick. Ayan, sobra kasing ano niya. Sobra niyang taas na at tsaka healthy niya. Ayan oh. Diba? Ang healthy na ng ating tomato. Ang lalago niya, tingnan nyo guys. Ayan po siya. Tapos ito po ay mali ano po to, yung malalaking ano, tomato to. Kaso lang, bakit parang slow growing to mga kaibigan. Ayan, ang dami niyang bulaklak oh. Ayan. Nasasayangan akong putulin siya sa itaas.
Ayan po, oh, may bulaklak na, di ba? Ganyan din ba kayo? Hindi naman kasi ako expert sa pagtatanim ng mga tomato, mga kaibigan. Ayan. Binili ko lang po yung punla nito sa garden center. Ayan po guys, yung ating update sa ating tomato. Dito sa back garden ni Alaga, ang lago-lago niya. Ayan, ang healthy healthy. So yan lang po mga kaibigan na mai-share ko po sa inyo yung ating tanim dito sa back garden. Thank you so much po sa mga nag-support po sa ating LS at saka sa ating video. Lalo na po yung mga team Bakbakan. Shout out po sa mga kaibigan natin na sila ni Ate Rolly Sales Vlog, Josephine Baoyon, A Day with Mama E, Cor Christy, Chumasinas Vlog. Mega shout out po sa Team Bakbakan, sila ni Annalyn TLs, Ate Roxy, Vilma Landicho Vlog, Maria Verity Vlog, Guardia Inventor Vlog, Guardia Inventor TV pala. And then, more pa nating mga mababait na kaibigan dito, especially sa mga bagong kaibigan. Thank you so much po sa pag bisita po. So, thank you for watching guys. I will end this video. If you are new to my channel, kung bago lang po kayo nakadaan sa aking mga videos, please huwag kalimutan po mag-like, mag-share, mag-comment, and also huwag kalimutan din mag-subscribe at i-hit ang notification bell para ma-updated po kayo or ma-notify po kayo pag mayroon po akong bagong videos na upload po sa aking channel. Thank you for watching guys. God bless us all and take care and keep safe always. Bye for now. Paalam muna.